Bismillahirrahmanirrahim. Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So yun adabul muta'allimin, inshallah. So yung huli na talakay natin doon sa mga payo para sa mga tagapagturo, yung merong taong disyerto na umihi sa masjid. At kinausap ito ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ng malumanay. So yung sinabi, inna hadal hadith yadullu bi jala'i ala husni khuluqi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa rifquhu bil jahili wa husni tarbiyatihi li ashabihi wa rahmatihi wa ra'fatihi bihim. So itong hadith daw na ito ay dalil ng magandang asal ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unang-una, at ang kanyang pagiging malumanay sa isang mangmang, yung tao na walang alam, na pinaumanhinan nga niya ito. Hindi nagsalita si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ng kahit na ano laban sa taong disyerto na ito. Pinagsabihan niya ito ng malumanay. At ganito nga yung unang paraan, kumbaga. Pero syempre, sa pangangaral, depende nga sa pinangangaralan din. So maaring ang tagapagturo ay maninindigan o kaya magiging matigas sa kanyang pananalita, depende sa hinihiling ng pagkakataon. At yun nga ang kahulugan ng hikmah, na ilalagay ng tao ang mga bagay-bagay sa tamang kalalagyan nito. So ito, yung tao na ito, halimbawa, itong taong disyerto, walang saysay kung pagagalitan nito ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pero sa ibang pagkakataon, nagalit talaga si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nagalit talaga si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dito, na makikita natin yung bukod doon sa pagiging malumanay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa isang mangmang. So liban pa doon, naiulat din na nagalit din siya talaga. Lalong-lalo na doon sa mga sahaba na inaasahan niya kumbaga na makakaunawa kung siya ay magagalit.
Kumbaga yung mga malalapit sa kanya ng mga sahaba, pinapagalitan niya talaga yun. Pero ito, since alam niya na yung mga taong disyerto ay medyo, kumbaga, walang pakundangan at hindi masyadong pino yung kanilang mga kilos, sa maaaring makakasama pa kung pagagalitan sila. So hindi siya pinagalitan. Pero kung may lugar na pwede kang magalit, pwede naman. Walang problema. Inshallah. Lalong-lalo na kung yun ang hinihingi ng pagkakataon. Lalo na yung shirk. Di ba, nagalit si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nakita siya na may tao na nakasuot ng pulseras na pantaboy daw sa sakit. O kaya yung humiling yung mga sahaba na magkaroon daw sila ng dato anwat, yung puno na sinasabitan ng mga espada para maging maswerte daw sila sa labanan. So pinagsabihan din sila ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa pagkakataon na yon. So dito makikita natin yung husnu tarbiyatihi li ashabihi, yung mainam na kanyang pangangaral sa kanyang mga kasama, gayon din ang kanyang habag, kabaitan sa kanila. Narito rin yung husnu tasarrufihi sallallahu alaihi wasallam yaf'alu akhafud dararain haythu talaka al-a'rabi yabulu fi makanihi minal masjid. So dun sa hadith na yon, actually yung umiihi yung taong disyerto. Habang umiihi yung taong disyerto, hindi siya pinigilan o pinatigil ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hinayaan mo na siya na matapos. Hinayaan mo na siya na matapos. Kasi maaaring mangyari na kapag pinigilan nila yung tao na yun, walau zajarahu wa amarahu bil qiyami wal bawli kharijul masjid, kashiya an yulawwithal masjida kullahu bikatarati bawlihi. Kasi kung pipigilan niya yung tao na yun habang umiihi, so maaring aalis yung tao na yun doon sa lugar niya, tatakbo palabas, <laughs> ikakalat pa yung ihi. So kinuha ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam yung binabanggit dito, yung akhafud dararain. Yung mas kaunti ang pinsala, hinayaan niya muna yung tao na yun na matapos sa kanyang pag-ihi at binuhusan na lang ito ng tubig lahat-lahat sa isang lugar lang. Kumpara naman kung kakalat yun, edi mas maraming lugar ang kanilang bubuhusan. Yan nga, hindi niya ginawa yun. Aw yuhbisuhu fayusibuhu hasrun wa ada fi jismihi. O kaya pipigilan nung taong disyerto na yun yung kanyang ihi. At syempre makakapinsala yun na makakaapekto sa kanyang katawan. Dahil doon, yung kanyang ginawa na yun ay nagkaroon nito ng magandang epekto doon sa taong disyerto. At may karagdagan na Ulat si Imam At-Tirmidhi, anna dhalika al-A'rabi ja'a ila al-masjidi wa salla. So dumating daw, kumbaga sa ibang pagkakataon, at nagsabi, Allahumma arhamni wa Muhammada. O Allah, kahabagan mo ako at si Muhammad, wala tarham ma'ana ahada. At huwag kang mahabag sa iba pa liban sa aming dalawa. Pero syempre, kung halimbawang ganito, yung magdudua ka, mainam na magdua ka na para sa lahat, insyaAllah. At yun nga, sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laqad tahrajta, laqad tahajjarta wasi'an. So sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itong dulo ng hadith na ito, nandun din ito kay Imam At-Tirmidhi pala. So sinabi sa kanya ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumbaga mas magdua siya ng mas malawak na dua para sa nakararami, inshallah. So sinasabi nga, inna hadal hadith yadfa'una li adatin nadri fi ba'di asalibina fi ta'amuli ma'a ghayrina. So ang hadith na ito ay nagtutulak sa atin na tingnan din natin ang ating mga sarili kung paano tayo nakikitungo sa iba. Kung paano tayo nakikitungo sa iba. Kumbaga titimbangin natin ang ating mga sarili. Tayo ba ay katulad ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nagpaumanhin dun sa taong disyerto? O tayo ba ay katulad ng ibang mga sahaba na nagalit doon sa taong disyerto? Na yun nga, ustajaluna fi jismil mashakili bisurati dunan nadri ila awaqibiha. So tayo ba ay katulad ng mga tao na nagmamadali sa ating mga reaksyon nang hindi na natin tinitingnan ang mga idudulot nito? Walau ta'ammalna fi ba'di tilkal hulul lawajadnahu ba'idan an asalibit tarbiyah. Na kung titingnan natin ang kilos natin o yung ating pakikitungo sa iba, ang marami sa atin ay matatagpuan natin na malayo ang ugali natin sa tamang asal ng tarbiya o pagtuturo, pangangaral, pag-uutos ng kabutihan, at iba't iba pang mga gawain sa pag-aanyaya tungo kay Allah. Kasi ang tarbiya bandang huli, may tuturing din itong dawah eh. May tuturing din itong dawah. Pag-aanyaya tungo kay Allah subhanahu wa ta'ala, pag-aanyaya tungo sa pagsamba kay Allah. Kaya nga sa dawah, ang akala lang ng mga tao yung dawah, Yung nagdadawak sa kuffar, hindi. Ito da'wa din to. Itong ginagawa natin na pag-aaral, inshallah, at meron din itong gantimpala. Kasi yung iba, nangyari, nakatutok na sila sa kuffar, pinapabayaan na yung mga Muslim. Yun na yung naging buhay nila. Pero hindi, dapat balanse. Nangaral tayo sa kuffar, tapos mangaral din tayo sa mga Muslim, inshallah. Actually, naniniwala ko, mas dapat tayo magtutok sa Muslim. Kung tayo gugugol ng isang oras sa kuffar para magdawa, gugugol tayo dapat ng 1,000 oras o mahigit pa sa Muslim para magdawa sa kanya, magabayan siya, mapayuhan, at iba pa. Mas importanteng magdawa sa Muslim. Kasi kapag ang mga Muslim naging matuwid, marami magiging matuwid, o di lalakas ang Islam, eh kung dawa ka ng dawa, sige, ang dami nagsisyahada, barabarangay, batabatalyon, nagsisyahada, eh nasan na? Tapos magrereklamo ka, sabi mo, munafik, pinapunta mo ng program mo para maraming tao, hindi dumating kasi naglalaba. Tapos magalit ka, sabi mo, munafik. Eh parang pupunta yan, eh, hindi mo nga pinagsyahada ng maayos. Wala naman siyang layunin na mag-Muslim, pinataas mo lang yung kamay. Kasi nanonood yung boss, Facebook Live, gano'n, o ano pa man. Sa lahat ng ito ay da'wa na ang ating uslob dito, paraan inshallah, katulad ng paraan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dito sa sitwasyon na ito. Na nagalit yung iba, pero si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nagpaumanhin. Walau ta'ammalna fi ba'di tilkal hulul, lawajadnahu ba'idan an asalib at-tarbiyah wa fi an nastathmir dhalika al-khata' fi mu'alajati nafsiyah dhalika at-talibu wal bahthu an ad-dawafi an-nafsiyah allati dafa'nahu lidhalika al-mawqif. So ang mangangaral daw inshallah, kapag mayroong mga ganitong pangyayari, ay samantalahin natin na makakuha tayo dito ng aral. Halimbawa, naging malupit tayo sa pangangaral o naging matigas. Kahit sa mga anak natin, minsan nagiging masyado tayong mahigpit doon sa mga anak natin. Pero dapat ganun din, malumanay tayo sa mga anak natin, inshallah. Na yun nga, mapapangaralan sila tapos magiging balanse yung pangangaral sa kanila, inshallah. Pero itong mga to, sinisipa ko talaga itong mga to para tumigas yung katawan eh. Nasipa ko <laughs> talaga yan. Pero yung ano, dapat magiging malumanay yung magulang, inshallah, sa kanyang mga anak. Pero hindi naman sobrang lumanay na ano na, spoiled na. Iba-iba naman yun. So, kumuha tayo ng aral para, kumbaga, magamot ang ating mga sarili at yung iba. Katulad lamang din kung paano ang doktor ay, kumbaga, pinag-aaralan niya ang sakit Na dahil dito, siya ay makakahanap ng gamot, insyaAllah. Fa inna tullab at talibat laysu ala watiratin wahidatin bal fihim al-kabir was-sagir wal muta'allim wal jahil wal gani wal fakir. So katulad nga doon sa mga sakit, nabanggit kasi dito yung doktor. Di ba yung doktor, di naman isa lang yung nire-reseta niya. Hindi lang isa, iba-ibang gamot para sa iba't ibang sakit. Pero dun sa Saudi kasi, nakapagtaka dun eh. Kapag magpapacheck up ka daw, lahat na lang ng sakit, ang irereseta ng doktor na Egyptian, Panadol. <laughs> Panadol. Lahat na lang ng sakit, Panadol. Nagdududa ka tuloy eh. Kung doktor ba talaga to? 10 kayo magkakasama sa kumpanya, lahat kayo iba-iba ng sakit. Tapos pumila kayo, pa-check up kayo, 10 kayo lahat, reseta niya, Panadol lahat. <laughs> Eh, yun nga, nagkaroon ng ano niyan eh. Kasi kalaunan naghigpit na yung gobyerno ng Saudi. Marami pala talaga sa mga doktor sa kanila. Puro doktor din yung ano, diploma. <laughs> Dinoktor. At hindi naman talaga totoong doktor. Pero hindi tayo ganito sa pangangaral. So titingnan natin yung kalagayan ng mga mag-aaral. At yun nga, sa context ng pinag-aaralan natin ngayon, payo sa mga mangangaral o sa mga tagapagturo na hahanap tayo ng estilo ng pagtuturo para sa mga mag-aaral. Kasi wala sila sa iisang antas lang. Iba-iba yung antas nila. Iba-iba yung antas nila. So maaaring nasa isang classroom lang yun, pero maaaring yung mga estudyante, meron sa kanila yung may kaalaman, meron sa kanila wala talagang nalalaman, merong interesado, merong hindi interesado, merong mayaman, merong mahirap, at iba't iba pa nilang mga kalagayan. Meron pa sa ng daigdig, maraming problema, maraming iniisip, kaya laging bad trip. May ganun eh. Wa kullu dhalika lahu athrahu fi uslubi hayati tullabi wa talibat fayuhsinu rifqa ma'ahum. So lahat ng ito ay kanyang consideration, inshallah, nang sa gayon ang kanyang estilo ng pagtuturo ay merong epekto sa kanyang mga estudyante na dahil dito magiging mainam ang kanyang pakikitungo sa kanila. Wasabru ala ma badara minhum lijahlihim aw likillati tajribatihim fi mahalil hayatil ijtimaiyah.
So siyempre tayo rin ay magtitiis inshallah sa ating pagtuturo. Dahil maaring yung tinuturuan nga ay wala talagang nalalaman o maaring salat o kapos sa kaalaman o experience sa pakikipagkapwa-tao. So meron taong ganun eh. Hindi naman masama ugali niya, pero wala siyang masyadong experience sa pakikipagkapwa-tao. Maaring mahiyain lang talaga siya. Di ba sa psychology, meron tinatawag ng mga extrovert, introvert. So titingnan din yun ng teacher para makikita niya yung estudyante at mapapakitunguhan niya ito ng mas maayos, inshallah. Kasi halimbawa niyan, yung estudyante mahiyain talaga. Hindi mo yung pipilitin mag-recite sa harap. Baka mamimilipit lang yung sa harap tapos pagtatawanan ng mga kaklase niya, eh lalo lang yun lalayo sa inyo. Kung baka hindi na pumasok yung kinabukasan kasi nahihiya. Mapag pinatayo mo yung sa harap, pagre-recite, maihi pa yun sa pantalon niya. So titingnan ng teacher yung mga ganitong kalagayan, inshallah. So meron daw isang taong disyerto, fahada arabiyun, yunadin Nabi sallallahu alaihi wasallam bisauti alin. So meron daw taong disyerto, muli taong disyerto na naman na kumbaga hindi tama yung kanyang pakikitungo kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sinisigawan niya raw si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. <clears throat> Sinabihan siya ng mga Arabo, sinabihan siya ng mga sahaba, "Wayhak, ugdud min sautika fa innaka qad nuhita an dalik." Hinaan mo lang ang iyong boses dahil ipinagbawal na iyan sa iyo. Pinagbawalan ka ni Allah na sigawan si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasabi nung taong disyerto na yon, "Wallahi, la agdud min sauti." Sabi nung Arabo, nung taong disyerto, sumpa kay Allah, hindi ko hinaan ng aking boses. So, nagmatigas siya. Kasi meron nga taong ganito eh, kapag hindi niya nagustuhan yung paraan mo ng pagsaway, lalong nagmamatigas. At ganito yung nangyari nga doon sa umihi sa masjid. Kung halimbawang ganun ang pagkakasabi sa kanya, sa paraan ng pagbabawal, baka ganito din sasabihin niya. Hindi siya titigil sa kanyang ginagawa. Pero ang ginawa sa kanya, kumbaga, binuhusan mo na yung kanyang ihi at saka siya pinangaralan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So itong tao na ito, taong disyerto na ito, balik tayo sa kanya. Sumigaw uli. Tumanada ya Muhammad. O Muhammad, sabi ng Arabo, yung taong disyerto, sumigaw siya. Fa'ajabahu Rasulu sallallahu alaihi wasallam. At tumugon sa kanya si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Haum, So sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haum, ibig sabihin ano yun? Faqala al-Arabi, sabi ng taong disyerto, ara'aita rajulan ahabba qauman walima yulhiku bihim. Pero sinagot na lang sa kanya ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang tao ay magiging kasama ng kung sino ang kanyang minamahal. So lalong-lalo na doon sa kabilang buhay. So ang tao ay bubuhayin muli kung minamahal niya ang mga Muslim, bubuhayin siyang muli kasama ang mga Muslim. Kung minamahal niya yung kuffar, bubuhayin siyang muli kasama ang kuffar, waliyadu billah. Sinabi ni Imam Al-Khattabi sa kanyang paliwanag sa hadith na ito, wa fihi dalilun ala istihbabi istihya, ala istihbabi ihtimali jar'at talamid wasabru ala adahum lima yurja min akibatin naf'i lahum. So dito, yung hadith daw na ito, yung tungkol doon sa taong disyerto na sumisigaw kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam hindi rin naman nakipagsigawan sa kanya. Kumbaga tahimik lang siya na tumugon doon sa tao. Ito raw ay dalil na mainam nga na tayo ay magkakaroon ng pagtitiis sa anumang uri ng pakikitungo sa atin din ng estudyante. So maaaring magtitiis tayo kasi maaaring estudyante napipinsala tayo pero maaaring ang kumbaga yung pamiminsala na yun, naistorbo tayo o kaya hindi natin nagustuhan yung kanyang sinasabi. So ultimo yun ay pagtitiisan din ng tagapagturo, inshallah, dahil ang hinahangad ng pagtuturo at ng tagapagturo ay ang pagdudulot ng pakinabang dun sa estudyante. Kung yung nagtuturo ay magmamatigas din, halimbawa, so lalayo lang yung estudyante at hindi na mag-aaral. Alhamdulillah. So ito yung paliwanag dito. At syempre sinabi ni Al-Rabi tungkol dito, Amla alayna Shafi'i fi sahnil masjidi falahikathu ash-shams. Sa minsan daw si Imam Shafi'i ay nagdala ng isang plato ng pagkain doon sa masjid. At sabi, uhinu lahum nafsi ukarrimahum biha. Walan tukramun nafsu allati la tahinuha. So si Imam Shafi'i kaya niya raw ginagawa yun, na kumbaga pinaglilingkuran niya yung kanyang mga estudyante. Siya raw ay nagpapakumbaba. Ibinababa niya raw ang kanyang sarili upang kumbaga makaramdam ng karangalan yung kanyang mga estudyante sa pamagitan ng kanyang pagpapakumbaba. Dahil hindi magiging marangal Ang sino man na hindi magpapakumbaba sa kanyang sarili. So dito si Imam Shafi'i, kung tutusin, so meron na siyang kalagayan, meron na siyang katayuan na mataas. Pero kahit siya, pinapakita niya ang kahalagahan ng pagpapakumbaba sa kanyang mga estudyante nang sa gayon sila ay magpapakumbaba rin, inshallah. At yun nga, walakin al-qudra, walakin al-qudwat al-hasana, nasbu ayunil muallimina wal muallimat. Nang magandang halimbawa na ito ay marapat na mapapansin o bibigyang pansin ng mga tagapagturo. Liyatamathalul akhlaq al-karima fi anfusihim min khalali ta'amulihim ma'a zumalaihim wa tullabihim. So yung ganitong ugali ay dapat na taglay nila nang sa gayon sila ay magiging modelo o huwaran sa mabuting pakikitungo sa kanilang kapwa o kahit sa kanilang mga kasama o kahit sa kanilang mga estudyante. Waliyahdaru <clears throat> min an tukhalifu aqwaluhum wa af'aluhum faya'muru ghayrahum bima yukhalafu. Sa marapat din na ang tagapagturo ay mangingilag na hindi niya ginagawa yung bagay na tinuturo niya sa kanila. Kumbaga kung ano yung itinuturo niya, dapat siya yung pangunahin na nagsasabuhay nito. Dapat siya yung unang nagsasabuhay nito. Kasi hindi pwede na nagtuturo ka ng isang bagay tapos hindi mo naman isinasabuhay. Yan nga sinabi ni Allah, Ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun. O mga nanampalataya, bakit ninyo sinasabi ang mga hindi naman ninyo ginagawa? Sinasabi, ibig sabihin, sinasabi at pinangangaral o inaangkin, tapos hindi mo naman ginagawa. Kabura maktan indallahi an taqulu ma la taf'alun. Napakalaking kasalanan para kay Allah na sasabihin ninyo ang mga bagay na hindi naman ninyo ginagawa. Kumbaga, nagmamalinis lang yung pagiging ipokrito. Fa inna dhalika yaslubul insan barakatul ilm. So inshallah, itong pagsasabuhay na ito ng iyong itinuturo ang magdudulot na magkaroon ka ng biyaya sa iyong kaalaman, na magiging mabiyaya ang iyong kaalaman inshallah. Sa sinabi nga ng Salaf, al-ilmu yahtifu bil amal. Ang kaalaman daw ay konektado sa gawain. Kumbaga yung nagpapairal ng ating gawain ay ang kaalaman. Fa in ajabahu wa illa irtahal.
Kumbaga, yung ilm yahtafu bil amal, ang kaalaman daw, yung nga konektado o mas magandang translation, ano, tumatawag. Ang kaalaman daw, tinatawag dito yung gawain. Kapag hindi tumugon ang gawain sa tawag ng kaalaman, aalis daw ang kaalaman. Parang tawag din sa telepono, di ba? May tinatawagan ka sa telepono, sa cellphone. Pag hindi sumagot yun, eh, hindi ka na rin pupunta doon, hindi mo na siya makakausap. So, ganun din ang kaalaman. Kung ang gawain ay hindi tumutugon sa kaalaman, sa tawag ng kaalaman, aalis ang kaalaman. Aalis ang kaalaman. Maaaring makakalimutan ito ng nag-aral o mawawalan ito ng saysay. Alam niya, kabisado niya, pero hindi niya naman naisa sa buhay. So ito ay isang sinabi ng salaf, alhamdulillah. Panghuli ngayong araw, inshallah, sinabi ni Abdullah bin al-Mu'taz, ilmun bila amal kasyajaratin bila thamratin. Ilmun bila amalin kasyajaratin bila thamaratin. Ang kaalaman daw ng walang pagsasabuhay ay katulad ng puno na walang bunga. Ang kaalaman na hindi isinasabuhay ay katulad ng puno na walang bunga. Waliyadu billah. O baka maaring ano pa nga, mas masahol pa doon. Puno na walang lilim. Walang saysay talaga, puno lang siya pero walang ang ultimo dahon. Wala siya. So ganito ang kaalaman na dapat ay isinasabuhay lalong-lalo na ng tagapagturo, inshallah. So dito natin tatapusin, inshallah. Tutuloy natin ito inshallah next week. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.